Jogging kayo tapos yung ano mo nakanganga na. <laughs> Kaya pala nararamdam ko yung nakanganga. Buti na lang may dala tayong oily glue. So dikitan muna natin. <laughs> Buti na. Nakalimutan ko kasing paalmusalin yung sapatos ko kaya nakanganga na siya. At buti na lang may dala tayong oily glue yan. Siguradong hindi na siya magugutom, hindi na siya nganganga. Dahil mananatili na siya nakadikit dyan dahil grabing kapit po niyang oily glue na yan. At sa mga naghahanap po ng pandikit sa mga rubber, metal, household appliances, then sa mga wood, kayang-kaya niya pong dikitan. Halos lahat ata kaya niya itong dikitan. Napaka-amazing nga nitong oily glue na to eh. Kaya naman hindi ako nawawala nito kasi nga talagang anytime nagagamit ko to. Kunyari may masira sa motor ko, yan. Ito po yung ginagamit namin pandikit. Kasi kadalasan po napuputol po yung mga signal light ng mga motor namin. Kaya yung mga gamit po sa mga motor-motor, yung mga pairings niya, yan din ginagamit namin pandikit. Pati rin sa ano, nagamit ko rin pala to sa tambucho, yung may butas na tambucho. <laughs> Tinakpan namin ng lata yung butas ng tambucho, yun. Dumikit naman po siya, nakaka-amaze nga to. Talagang gamit na gamit ko siya. Sa mga gustong umorder guys, nandyan sa yellow basket natin yung pag-o-orderan. Napakamura lang yan guys at siguradong gamit na gamit nyo po yan. At sa mga gamit na pinapahalaga nyo, yan, magagamit nyo pa dahil dito sa ating oily glue. Yun guys, kanina nga na siya. Muli natin na ibalik. Nagamit po ulit natin siya gamit itong oily glue. Yung guys, goods na ulit siya. Pwede na ulit natin magamit pang basketball. Diba?